Semento. Ayan. Pumorma na naman kami. Nagporma kami ni Bay. Ang haba niyan. Ibuhos kami, Huwebes ulit. Sa wakas, napakahaba na ng naporma namin ni Elmar.
Hello guys, kumusta na kayo dyan?
Kuya, o sukli po. Piso. Sukli. Teka, laro tayo. Kuya, pwede po dito maglaro lang sa tapat.
Guys.
Hey guys, kumusta na yung ano natin dyan, kasimento?
Dito lang. Laro tayo dyan.
Buhay pa ba?
Dito lang. Bawal tayo dyan.
Guys, abangan niyo yung mga damit namin na parating. Mga 2 linggo na lang. Kakaroon na kami ng damit.
May damit na! Yung kasimento natin, may damit na naman.
Dahil medyo tumataas-taas na yung ano natin sa pag-vlog. Yun. Makakapagpundar na kami ng mga damit na pang-vlog namin.
Patuloy lang guys yung ano ninyo, suporta. Okay.
So yun guys. Eto. Naalala nyo dati yung ano, yung nasa ano kami, yung basang-basa yung buhok namin. Ngayon, ganun pa rin.
Parang naligo.
Ayan, basang-basa na naman eh. Ayan.
Oh, taas pa paa mo. Taas. Taas mo paa mo.
Wala, dalawa lang kami rito.
So guys, kahit basa yung buhok natin, happy pa din. Di ba? Basta patuloy lang yung ano, suporta sa halo-halo.
Dito ka muna. Iwan muna kita.
Oh, shout out pala ni ano, Kalbo Ray. Kuya Ray. Shout out sa'yo. Ah, patuloy ka magpalibre sa amin.
<laughs> Siya nang libre si Kuya rin ng halo-halo, tatlo. Tatlo kasi kami rito eh. Siya nang libre pero ako nagbayad. <laughs> Yun naman yung hair ko. Napakahaba.
<laughs>
<laughs> Hindi na ako makapagpagupit. Wala yung ibang kasimento natin dito kasi kanya-kanya kami pwesto eh.
Doon siya sa kabilang ano, iskinita yung iba. Ang iba naman nandyan sa Street Diamante. Ay, Diamante. Diamante yata dito eh. Pangilinan pala.
So ngayon kasi, si Bay ngayon, hindi siya nagbantay ng gate ngayon kasi ano, holiday kasi ngayon.
Oh guys, holiday.
Kaya wala silang pasok sa admin. Ngayon, sa amin muna siya. Naka-payroll.
May ano pa din tayo guys.
May sahod pa rin.
May sahod pa din tayo.
Kasi holiday ngayon, double pay sila ngayon. So yun, sa
May sahod tayo sa subcon. May sahod tayo sa ano din,
office, no?
office. Kahit maliit pag dating sa ano, sa Sabado. Malaki na yan. Malaking bagay na yung ano, hawak ka ng ganito.
Mm.
Pakita ko sa inyo guys. Di pa madukot guys. Ito. Ganito.
<laughs>
Yan guys. Laking bagay ito guys. Pag wala ka ganito,
Wala kang papel.
hindi. Kahit saan ka magpunta pag wala kang ganito, mawala ka. Hindi ka pa makakain pag wala kang ganito.
Di, babalik rin mo yung damit mo. <laughs>
Na paano na guys, pag wala kayo ng ganito, yung iba dyan, pahiga-higa lang, magtrabaho na kayo.
Oo nga.
Parang may ganito kayo.
Oo. Huwag kayong pa...
Kahit madumi yung kamay natin, basta may ganito tayo.
Mm. Kaya kayo, magtrabaho na kayo. Sabi ko nga sa inyo eh, huwag nyo hantayin na bungangaan kayo ng magulang nyo para palayasin kayo <laughs> dahil wala kayong trabaho.
Oh, tama yan.
Ito sinasabi ko lang para kayo maliwanagan ng mga isip nyo ng mga walang trabaho.
Tama yan guys.
Guys, peace out.